Oh. <laughs> Yun. Pat kami, ano? Ah, meron, pwede na rin yung kanuping. <laughs> Oh, kanuping mga kabosing, oh. Kanuping. Asan na? Ayun. <laughs> Ang liit naman. Lapu-lapu. Yun. Oh, okay din. Sige. Kanuping na naman. Ay, hindi. Yung isdang ano, matinik. Pero masarap to. Yan, oh. Uhuhu. Uy. Uy, kanuping ulit. <laughs> Kanuping. Uy, malaki-laki. Malaki-laking kanuping mga kabosing. Baka
Dakdak sa tingnan ni Tay.
parehas. Ayan.
Yung sa gamit lang eh, basta dakkel.
Ah, basta isa-isa lang. Oh, ayan, oh. Oh, yan.
Marami na si Ching.
Pa. Parang Jason. Oh, yun. Kanuping mga kabosing.
Welcome back to my YouTube channel mga kabosing.
Mga kabosing, what's up? Nasa dagat kami ni paring Jason. Ayan. <laughs> Session sana namin ngayon, kaya lang ano, gusto kong mamingwit mga kabosing. Oh, pasensya na kay Makmak. Sana makarami tayo mga kabosing yan, oh. Grabe, oh. Mahampas. Hmm? Mahampas ang dalampasigan. Doon ako mamimingwit mga kabosing. Unahin ko muna to, to. Ito yung pinakamahabang ano ko. Stick kong gandun sa dulo, yun, oh. So yan mga kabosing, update ko kayo mamaya. Yung mga kabosing, kakahagis pa lang natin eh, inangat ko. Dawi agad mga kabosing. Oh. <laughs> Yun. Eh, parang Jason nandun siya, oh. So balik ulit tayo dun mga kabosing sa gilid kasi hindi namin pwedeng iwan dito at maraming pusa rito mga kabosing, kakainin yung pagkain namin. Yan, parang Jason. So, yun, update ko ulit mamaya. Yun mga kabosing, tignan natin yan doon. Nakulang tayo pangalawa, grouper, maliit lang. Dito tayo, doon. Yung pamingwit natin nandun sa dulo. May makapal na grupo ng isda dyan, hindi ko alam kung anong isda yun. Banak ba o... Napakadelikado ng area natin dito. Ayun mga kabosing, kita nyo, yun oh. Ang kapal oh. Hmm. Dami oh, lalaki. Kaya yan. Oh. Sana kahit mga kanuping sana yan. Oh. Kaya mga kabosing. Oh. Diba?
Tapos sa gilid naman dito, ayun yung mga ano, yung mga namumuti, mga tawag nito. Paghatakin nung line natin para ano. Si paring Jason dito ay sa taas mga kabosing. <laughs> Yan, normal lang tayo. Ito yung pamingwit natin dito. Ito nakuli dalawa kanina eh. Ang dami talaga dun oh. Hindi makita gan sa camera. Yun, nahatak na yata. Ayun. Natin mga kabosing yung line natin, mukhang nahatak yata. Sana hindi malaglag yung phone natin, lakas pa naman ng hangin. Yan, kita ba tayo mga kabosing? Meron na. Parang meron, nahatak eh. Bigat siya. Ay shit. Nakaikat! <laughs> Natanggal! Sayang yan, yan. <laughs> Nanhook siya mga kabosing, mamaya ulit. Yan mga kabosing, may huli kami. Tignan natin kung ano to. Okay, Jason.
Pansalanan.
Ah, saan na siya? Lumipat kami, ano? Ah, meron, pwede na rin. Yan, kanuping. <laughs> Oh, kanuping mga kabosing, oh. Kanuping. Hmm, pwede atan. Panta dyan. <laughs> Yan, may kanuping kami isa. Woohoo! Kadali na. <laughs> Dakkel mo ito na eh. Eh, malaki na rin siya mga kabosing. Yan. Ayun. Ano mamaya mga kabosing, update ko ulit. Ayun ma. Mga, mga kabosing, meron ulit. <laughs> Natak kasi kanina eh. Yan. Hinano ko kay Jason. Yan si paring Jason.
Swerte nung nagtapon.
<laughs> Ito pala nakakuha dito. Dito ulit tinapon eh. Asan na? Ayun. <laughs> Ang liit naman.
Ibulas ka?
Lapu-lapu.
Alat, salat, alat.
Landatan. Ano? Okay na yan mga kabosing. Sayang naman. <laughs> At least may huli kami. Ayan. People mga mamaya ulit. Mga kabosing, huli ulit. <laughs> Tingnan natin gaano kalaki. Ayan. Ayan si pare Jason.
Ako lang tagahila dito.
<laughs> Tagahila siya. <laughs> Tingnan natin ano yan.
Ilan nga eh?
Ayan, no. Yun.
Dakkel na kayo.
Oh, okay din. Sige. Kanuping na naman. Ay, hindi. Yung isdang ano, matinik. Pero masarap to. Ayan, oh. Woohoo! Naimas ang talakay. Mm. Ayan si pare Jason. Malaki-laki na rin. Okay na yan. Sing! Yan mga kabusing. May kumagat na naman. Kakaano lang namin eh. Natumba na. Ayan oh. Oh. Lumalaban. Baka dalawa to. Okay, malaki-laki. Kahit three fingers, okay lang yan. Basta ano. Oh ah! Oh ah! Ayan na. <laughs> Baka ma, makimaganag pa paiso. Asan ka na? Ayan no. Uy! Uy! Kanuping ulit! <laughs> Kanuping! Uy, malaki-laki. Malaki-laking kanuping mga kabosing baka
Dakkel sa ito ko di tay.
Parehas. Ayan.
Sa paminsan ano, basta dakkel.
Oh, basta isa-isa lang. Oh, ayan oh. Oh, yan. Si pa.
Nakarami na si Ching.
Parin Jason. Oh, yun. Kanuping mga kabosing. Woohoo! Mga kabosing, update namin kayo.